Hello po! Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Uh, isang masagana at mapayapang araw sa inyong lahat sa araw-araw na ating tinatahak sa ating buhay. Sandako man tayo naroroon, sa ibang bansa man o dito sa Pilipinas, sa nasa trabaho tayo, naglalakad tayo, nasa eskwelahan, nasa bahay, tayo po ay nasa puso natin ang ating Panginoon. Tayo ay palagay sa Kanya na tayo ay laging iingatan, ligtas tayo sa anumang kapahamakan at walang anumang karamdaman. Uh, ako po ay nagbabalik muli sa aking pagbablog. Si Melissa Amil po ito. Uh, nagka-countdown po ako dahil nalalapit na po yung araw ng aking kapanganakan sa January twenty-three. Ika fifty-third birthday ko na po, fifty-three birthday ko na po. At ako'y nagpapasalamat sa Panginoong Hesukristo. Masaya-masaya po ako dahil uh, nanggaling po ako sa Westlake Hospital. Nagpa-check up po ako. Uh, yung resulta po ng aking E C G, X-ray, uh, whole abdomen ultrasound, to the echo, ay negative lahat. Thanks the Lord. Hallelujah. At negative po lahat siya. Ibig sabihin, okay naman po yung aking uh, lahat, gallbladder, bla, uh, spleen, bile, lahat po ultrasound. Pag whole abdomen ultrasound, yung buong tiyan po, except uh, yung colon. Yung colon po, sa colonoscopy yun. Pero nagpagano na rin ako. Okay naman po. Ngayon po, eh, na siyam na araw na lang, birthday ko na po. Ako po ay hihiling po sa inyo ng isang regalo na hindi naman po makakaabala sa inyo, na pasubscribe po sa aking YouTube channel na Melissa Amil. Uh, pakalabit lang po noong bell button sa tabi at palike na rin po kung hindi po nakakaabala. Maraming salamat po. God bless po. At maraming maraming salamat sa mga nakapag-subscribe na po at nagwa-watch po ng aking uh, video. Dahil nagulat nga po ako dun sa isang video ko na two point two K na po ang views. Eh, ang thirty-one pa lang naman po yung aking subscriber, thirty-one na tao pa lang ang nagsasubscribe sa akin, pero two point two K views na po. Ibig sabihin, yung mga hindi nakasubscribe, hindi pa po nakakapag-subscribe, ay um, nanonood din po sa aking ano, uh, video. Sana po eh ipagkaloob nyo na po sa akin ang isang subscribe para mahit ko po yung one K subscribers na kailangan po sa YouTube at para ma-monetize na po ako. Dahil ang goal ko po, itong twenty twenty-five na to po, ay makamit ko po yung one K subscribers at ma-monetize ako ng YouTube. Nang sa ganun po ay magkaroon po ako ng monthly earnings na itutulong ko naman po sa aking mga magulang, sa aking mga kapatid, sa aking mga anak, pamangkin, apo, mga pinsan, kaanak, at yung mga hinihingi na rin po ng tulong, eh, mabibigyan ko po ng tulong. Hindi naman po kasi sasapat yung tindahan ko po, sari-sari store ko po na um, maliit lang po kita. Kung ano po yung kinikita ko sa sari-sari store, halimbawa naka three hundred po ako ng buong pagbubukas ko ng sari-sari store, yun na rin po ang ginagawa kong puhunan. Pinamimili ko po kahit pailan-ilan na uh, mga produkto na paninda. Yun po, kaya po na pag-isip-isipan ko po, eh, nasa bahay lang naman ako, baka sakali naman po eh, ako eh, makapaglambing sa inyo ng isang subscribe. At uh, pagka po medyo may earnings na po, nahit ko na po yung one K subscriber, eh, gagandahan ko na po itong cellphone ko. Dahil luma na po ito eh, para ho ma makapagpaano naman po ng pang YouTube talaga po. At pag kumikita na ako, ang naiisip ko pong uh, content ay yung pagpapakain po sa mga hayop na nakakaawa po sa daan. Doon ko po sila aabutan, mga bibili ko ng mga kakanan ng mga hayop, mga aso, pusa. Tapos papakainin ko po sila, bibili ko sako-sako na dog food, cat food. Papakainin ko po sila. Ngayon, bukod po doon, yung mga taong pulubi po na nanghihingi, bibigyan ko rin sila ng mga pagkain. Pagkain na po ibibigay ko. Kasi pag pera po, baka kung saan lang ano. Yun po, eh, sana po, Lord, hiling ko po sa aking kaarawan, sa twenty-tres, eh, gumanda-ganda na po yung aking subscriber. Uh, yung thirty-one ay gumalaw na po. Uh, maging three hundred na, maging five hundred, six hundred, hanggang sa maging one thousand subscriber. Tapos eh, magsusumikap na lang po ako mapag-grow po. Uh, sisipagan ko po ang pag-upload at uh, iisip po ako ng magandang content. Uh, saka po pagka nagka-earnings na po ako, pakikita ko po sa inyo kung ako po yung sasahod, unang sweldo sa YouTube, ibibili ko ng sako-sakong dog food, cat food, at ipapakain ko po sa mga hayop na nasa daan na nakakaawa, na yung mga tanggal-tanggal na po yung mga balahibo, Pusa, aso, na halos wala nang makain, nakakaawa, binubungkal po yung mga basura, yun ang kinakain. Naawa po kasi ako doon, na ano po yung puso ko na parang iniisip ko, eh may buhay din yan. Sana naman kung sino may-ari ho niyang mga hayop na ganyan, eh pakainin naman ho nila. Responsibilidad po nila yun. Sigurado naman may may-ari ho yun. Eh kami nga ho, yung aso namin, umabot ho ng fourteen years doon sa may likuran namin, may sariling higaan. fourteen years ho, bago ho siya tuluyan na maalam. Labing apat na taon, pinapakain ko ho ng maayos, tumaba, pinapaliguan ko ho, inilalabas ko ho sa umaga, hanggang sa katandaan na ho niya. Ganon din ho yung isang pusa ko, si Kiseki ho. Talagang tumanda na rin siya ng fourteen years. Sa edad tao, mga setenta na po yun. Ang hina na niya maglakad eh. Eh, kusang ano na lang, by nature na lang siya nawala. Pagkita na anak ko, wala na ho. Eh, sabi ko, anak, tanggapin mo na. Eh, napakatanda na naman yung pusa natin. Ngayon, may isang pet ho ako doon. Uh, kulay puti, si Mikmik, bata pa yun. Siguro mga isang taon lang ang edad. Eh, ngayon ho, sana po sa aking kaarawan, bali January fourteen na po ngayon, um, nine days to go before my birthday. Dadating na po ang aking kaarawan. At hiling ko po sa ating Panginoon, Lord, regalo po sa akin ng mga mabubuting tao na may kalooban na mabubuti, na yung ibigay na po nila sa akin yung isang subscription, subscribe sa aking YouTube channel na Melissa Amil at isang like. Yun lamang po at maraming maraming salamat po, Panginoong Heso Kristo. At higit sa lahat, yung resulta po ng aking mga pinagawa na uh, laboratories, mga ano, ay negative po lahat. Sa, bali yung mata ko po, kaya ganyan po yan medyo, sa mata lang. Pero hindi naman humalabo. Sabi nga ng doktor, wala ka namang katarata, wala kang kahit na anong ano sa mata. So, babalik po ako ng February, ipababasa ko po yung resulta ng aking pinagawa sa mata ko, yung sa mga ugat-ugat po. Sa doon po ako sa Calamba, Calamba Doctors po, doon, doon po yung ophthalmologist ko. Babalik po ako ng February, sasabay na sa akin si tatay. Si tatay, ikiklining yung mata niya, ako naman ay ibabasahin yung resulta nung ginawa sa mata ko nung nakaraang December. Eh, siyempre, oh, holiday yun, wala, yung doktor eh, ano na po, ah, nagbakasyon na. Ngayong January, hindi ako bumalik. Sabi ko, isang ano na lang, para isang punta na lang po namin ni tatay.
Kaya po, sa February na lang po. Sana po eh, hindi na, ayoko kasi magsalamin. Malinaw pa naman ang mata ko. Ang vision po ng mata ko is twenty twenty-five. Yun po. Ibig sabihin, twenty, pag twenty twenty-two, hindi po ba sobrang linaw nun, no? twenty twenty yung mata mo, malinaw. Yung isa, twenty-five, medyo ano kasi nga ho eh, siyempre nagkakaedad. Sa fifty-three years old na ginagamit ang mata. Oh, kaya ho, ano, tayo ay kakain tayo ng healthy foods na para sa ating mga mata. Ako mahilig ho ako sa karot. Nagbe-blender ho ako ng karot. Karot, ah, mga pipino, yan. Tsaka ho yung ano, maganda sa mata, kalabasa, vitamin A, yan. Tapos kain po tayo ng maraming gulay. Iwas ho tayo sa mga maaalat, matatamis, mamantika. Iwas-iwas po tayo sa ganyan. Nang sa ganun po eh, maging healthy tayo. Akala ko nga may gallbladder stone ako eh, dahil nga nasakit ang likod ko, tsaka yung dibdib ko ho. Eh sabi, muscle. Sabi ng doktor, muscle pain yan. At tsaka yung, di po ba may anong kamay ko, oh, rayuma. Parang rayu-rayuma po. Nagkakaroon po ako ng ano sa ano. Mm, ang pangit nga ng kamay ko. Siyempre, oh, pangit ang kamay kasi masipag po. Mm, tingnan niyo yung cellphone ko, oh, lumilinaw, oh, labo, linaw. O, pag naganyan, oh, gumaganda ako. O, pag maganon, oh, hindi na, oh. Yeah, eh, sira na ho kasi ito. Pitong taon na tong cellphone ko, kaya nga ho, gusto kong makabili ng bago. Mm. Ayan, oh, malinaw, oh. Mm. Kumukurap-kurap ho yung cellphone ko na yan. Oh. Ayan po. Ayan po, ah, maraming maraming salamat po uli sa mga nag-subscribe po at sa mga magsasubscribe pa po sa aking YouTube channel na Melissa Amil. Yun lamang po at isang mapayapang araw sa inyong lahat. God bless po. I love you all. Bye-bye po.